Kain tayo. Yo, what's up mga karaket? Ayan, for today's video, tayo naman ay magmumukbang. Ang ating imumukbang ngayon ay mga gulay na nilaga. Ayan, kalamismis, dahon ng kamote, talbos ng kamote, okra, at yung inihaw na tuyo. Ayan yung ating imumukbang ngayon mga karaket. Ayan nga mga karaket, pagkatapos natin na magtinda ay magmukbang naman tayo. Yan na yung aking pananghalian. Medyo late na nga lang mga karaket, pero okay lang yan kasi galing nga tayo sa pagtitinda sa ating racket at medyo nagutom tayo. Kaya nagmukbang naman tayo. Ayan ang ating parang pananghalian na natin yan mga karaket. Kasi inabot na tayo ng tanghali sa pagtitinda at medyo natagalan tayong makaubos. Inabot tayo ng mga apat na oras sa pagtitinda mga karaket. Kaya nalit yung ating tanghalian. Ayan, ang sarap ng pagkain natin dyan mga karaket kasi yung okra, talong, ah, okra at saka sita, ay yung talbos ng kamote at saka okra, inihaw na tuyo. Yan yung ating uh, minumukbang. Wala kasi tayong gas ngayon mga karaket, naubos. Kaya ah, wala tayong mantika, hindi ako nagbili. Kaya ang ating ginawa ay lahat nilaga. Tapos yung aking tuyo, inihaw ko na lang mga karaket kaysa bibili pa ako ng mantika. Eh tinamad na akong bumili kaya ganyan na lang ginawa ko mga karaket. Pero masarap yan na talagang pure organic. Tapos sawsawan natin dyan mga karaket, bagoong isda. Yung tinatawag na bagoong balayan. Nilagyan lang natin ng, si ng kalamansi para medyo masim-masim na maalat-alat ay napakasarap na ho ng kain. Busog na busog na naman tayo dyan mga karaket. Yung mga pagkain natin yan, mga pagkain namin sa probinsya. Matagal-tagal din kasi akong hindi nakauwi, natapon pa mga karaket. Tagal-tagal din kasi akong hindi nakauwi ng probinsya mga karaket, kaya medyo na-miss ko yung mga ganyang pagkain. Kasi sa amin sa probinsya, laga-laga lang, wala nang mga reka-rekado, sausawan ka lang ng kung anong pwedeng isawsaw ay, ay solve na ang inyong pananghalian mga karaket. Pag naman medyo maagap ang oras natin, eh, nakakapunta tayo sa dagat. Kaya ngayon lang, medyo tayo nandito sa Laguna at wala, malayo tayo sa dagat, kaya kung ano lang yung mabibili natin, yun na yun, okay na yan pang ulam mga karaket. Nag-iisa lang naman ako. Ayan. Sarap ng kain natin dyan mga karaket, samahan nyo ako. Medyo ano nga lang talaga, uh, sinib sinarapan kong masyado yung pagkakalaga. Ay, nilang sarapan pala yung paglalaga ng mga karaket. <laughs> Parehas lang naman talaga yan, kahit ano, basta nilaga, ayos na yan. Maganda yan, organic yan mga karaket. Tapos mamaya mga karaket, pupunta na naman tayo sa ano, sa palengke. Mga karaket, bibili naman tayo ng ating paninda para sa kinabukasan.
Ayan, yung mga tuyo mga karaket, ngayon lang kayo siguro nakasuro ng ano. Comment ka nga sa baba mga karaket kung nakakasubo ka rin ng kumain ng inihaw na tuyo, kung nasubukan mo rin yan ng mga kabataan mo hanggang ngayon. Kaya ang kabataan ko talagang ganyan lang yung pagkain ko sa probinsya. Tapos ahon kami ng bundok, ihaw lang na tuyo, ah, ayos na, solve na solve na mga karaket. Kasi doon sa probinsya hindi masyadong ah, problema ang pagkain ng ulam. Ang problema lang doon talaga kapirahan. Kaya kadalasan din yung karamihan sa mga nandun sa probinsya ay lumuluwas ng Laguna or Manila para kumita ng pera para sa ibang mga pangangailangan. Kaya tayo nandito mga karaket. Dito na tayo naghanap buhay. Kaya nga lang, dahil napili nating hanap buhay ay rumakit kasi wala tayong tahi ngayon. Mananahi po tayo mga karaket, kaya lang wala tayong gawa ngayon. Walang tanggap yung ating tahian, kaya kung ano-anong racket lang muna ang ating gagawin. Ayan, nagtitinda ako ng sibuyas, minsan bawa, uh, sibuyas bawang, minsan basahan. Kung ano yung pwedeng pagkakitaan mga karaket. Hindi na dapat tayo mamili kasi basta legal yung ating ginagawa ay ayos lang. Mas maganda nga yun mga karaket. At ang kagandahan dito mga karaket sa minumukbang natin ay organic talaga yung pagkain natin. Ayan. So yan ang mga karaket, samahan nyo ako sa, sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel. Kayo po yung aking inaanyayahan na mag-subscribe at pakiclick na rin po ang bell icon para lagi ka pong na-updated sa mga video ginagawa ko. Ayan nga mga karaket, malapit na nating maubos. Hanggang dito na lang muna mga karaket ang ating video. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. God bless you all. Peace out.